Para sa akin, family first. Kahit nag-away-away man kayo ng iyong mga magkakapatid, pagdating sa problema, magkakapatid pa rin yung nagdadamayan. Well, para sa akin, kailangan ko silang suportahan at tulungan. When it comes financially, kasi kadugo mo sila, kapatid mo sila. Mas priority mo sila kaysa ibang tao. Tama. Kasi mga kapatid mo sila. Kailangan nila yung gabay mo. Kung halimbawa, ikaw yung nakakaangat sa buhay. Pero, kung naligaw yung landas mo, naligaw yung landas mo, at hindi mo gusto yung pinagagawa ng kapatid mo, nandito pa rin ako. Kahit hindi ko gusto yung pinagagawa mo, hindi na lang ako magsasalita kasi ayaw kong kumprontahin kita. Pero pag umabot sa punto na lalapit ka sa akin, manghingi ng tulong. Di ba? Manghingi ka ng tulong. At hindi ko gusto yung pinagagawa mo, which is hindi na tama. Iba ang pinili mo kaysa pamilya mo. Hindi nangangahulugan na hindi ako tutulong sa'yo dahil madamot ako. Hindi ko sinasagot yung mga message mo dahil gusto kong matuto ka sa buhay. Ginawa mo yung mga bagay-bagay, nagdesisyon ka para sa sarili mo na hindi mo man lang kinonsider yung pamilya mo kung ano ang mararamdaman nila, ano ang mararamdaman ng mga anak mo. To the point na may mga nasasaktan. So para sa akin, pag gumawa ka ng isang desisyon at ikaw ay nagkamali, dapat aware ka kung ano mangyari or kaya mong panindigan yung desisyon na ginawa mo sa buhay. Hindi naman sa ayaw kong tumulong, pero ang gusto ko ay matuto ka. Matuto ka sa mga bagay-bagay na ginawa mo at sa mga bagay na ginawa mo, sana may makuha kang leksyon at gawin mo motivasyon yan na kaya mo yung mga bagay na pinagagawa mo at hindi mo pinagsisihan. Ako bilang kapatid, matulungin ako, pero Pag mga ganong sitwasyon, gusto ko na tumayo ka sa sarili mong paa. Dahil ginawa mo yung mga bagay na yan, ginusto mo yan. Dapat matuto kang tumayo sa sarili mong paa. Hindi nangangahulugang madamot ako. Kasi may mga tao kasi na pag lagi-lagi mong pinagbibigyan, mamimihasa at hindi dapat tulungan yung mga taong gumawa ng sarili lang desisyon na kahit ayaw mo at the end, lalapit sa iyo at hingi ng tulong. So kailangan nilang matuto sa buhay. Kailangan nilang panindigan yung desisyon na ginawa nila. Dahil kung hindi, kung lagi mo silang kinukonsinte, hindi sila matututo sa buhay. Tandaan nyo, kung bumagsak man kayo, kailangan niyong bumangon at matuto. Kailangan niyong bumangon kung saan kayo nagkamali. Kailangan mong bumangon at ipakita sa mga taong kaya mo yung desisyon na ginawa mo. Kaya mo yung desisyon na ginawa mo sa buhay mo. At ipakita mo sa kanila na hindi ka mahina. Ginawa mo yung bagay na yan, panindigan mo, kayanin mo. Walang masamang magmahal. At hindi masamang magmahal. Lalong-lalo na kung mahal ka ng mahal mo at kaya ka niyang ipaglaban kahit na sino. Diba? Ang sarap kayang may magmahal sa'yo. Pero dapat isipin mo muna na kaya ka bang ipaglaban ng mahal mo hanggang dulo na walang masasaktan.